Ako nga pala si Vincent Bongolan. Sa gitna ng mga ngiti at mga bagay na naibibigay sa kapwa, ay nakakubli ang isang katotohanan na patuloy nitong pinaglalabanan, ang diskriminasyon, ang
Ah, buong katawan ba?
Katinggian ni Maria M C na.
kalungkutan, ang pag-iisa, ang kakayahang gumala at pumunta sa iba't ibang lugar dahil sa kanyang kalagayan.
Okay na?
Sa kanyang pagharap sa mga hamon ng buhay ay sinikap nitong abutin ang kanyang mga pangarap. Subalit sadyang mapagbiro ang tadhana at napakalupit ng panahon. Idagdag pa ang mga taong patuloy na humahadlang sa kanyang pagsisikap. Hindi lahat ng mga nakakasalamuha at nakikilharap niya sa pang-araw-araw na ginagawa ay humahanga sa kanyang mga narating sa buhay. Ang iba ay patuloy na gumagawa upang siya ay pabagsakin dahil sa ayaw ng mga ito na siya ay magtagumpay sa kabila ng kalagayan. Siguro ang masasabi ko lamang ay insecurity ang mga taong ganito ang pag-iisip. Pero sabi ko nga sa aking sarili, laban lang hanggat hindi nila ako sinasaktan, hanggat hindi nila ako sinisiraan, hanggat hindi ako mapapahamak, ay hindi ko sila papatulan. Dahil sa diskarte sa buhay, ay nakapagpundar ako ng house and lot sa Malolos, Bulacan. Mga sasakyan, condominium unit.
So, yan na nga mga kaibigan, mga katungkod.
In fact, mayroon akong second hand na sasakyan noon at yun ang pinag-umpisahan kong gamitin upang madalaw at makapunta sa Malolos, Bulacan, ang Mitsubishi Lancer.
Papasok na naman po ang pilay. <laughs> Yan, kahit uh, napakahirap magtrabaho, kailangan mabuhay. <laughs> Oh.
Sumunod ay naisipan kong bumili ng sasakyan at uh, irehistro ito sa Grab at Uber.
Oh, tayo sa Kalentong.
Ito yung Toyota Wigo at uh, Mitsubishi Mirage. Dahil nga sa hindi ako nakakalakad ay naisipan kong bumili ng automatic na sasakyan. Ito ang Avanza. Nakapagtayo rin ako ng iba't ibang negosyo katulad ng Statistics Doctor Consultancy na nagbibigay ng gabay sa mga estudyante, grupo o mga organisasyon at iba pang mga kumpanya sa paggawa ng kanilang research, thesis o dissertations. Nagtayo rin ako ng printing press at food catering services ang aking pinagkakahalab- pinagkakaabalahan sa ngayon. Ngayon ay inuumpisahan ko ang bagong business venture. Ito ang paggawa o pag-formulate ng aking sariling brand ng pabango. Ito ang V B U D Perfume na hinango mula sa aking pangalan, Vincent Bongolan Eau de Perfume.
Bagamat may mga araw na pinanghihinaan ako ng loob at tila bibigay na sa mga pagsubok sa buhay, iniisip ko na lamang na wala rin naman akong kakapitan, wala rin naman akong ibang mahihingan ng tulong, kundi ang aking sarili. Dahil naniniwala ako na sa bawat, ang bawat isa sa atin ay gumagawa ng paraan upang mabuhay at umasenso. Lahat tayo ay nakikipagsapalaran sa buhay. Maging sa aking mga kapatid ay sinisikap kong hindi humingi ng tulong dahil alam ko na sila man ay nagsisikap para sa kanilang sarili, para sa kanilang pamilya. Hanggat kakayanin ay ginagawa ko ang lahat ng la- ab- sa abot ng aking makakaya. Dahil para sa akin, no, walang ibang tutulong kundi ang aking sarili. Hindi lang naman para sa akin ang aking ginagawa, kundi maging sa mga taong nakapaligid sa akin, sa mga taong umaasa sa aking maliit na naitutulong. Hindi po sa pagmamayabang, mga kaibigan, mga katungkod, madali akong lapitan. Subalit, ayaw ko naman po na dumating yung pagkakataon na masamantala na ang aking kabaitan. Ilang beses na po akong nagtiwala sa kapwa, bumili ng mga businesses nila upang kahit papaano ay matulungan silang mabuhay ang kanilang negosyo. Subalit, ilang beses po akong na nabudol, ika nga. Ang huli ay bumili ako ng printing press ng isang kumpanya. Subalit, sarado na pala ang business at nakapaglabas na ako ng pera. Ngayon ay inuumpisahan ko ang B V U D Perfume. Kami ay matatagpuan nga pala sa Santa Mesa, Manila. At, uh, ang nakita ninyo kanina ay ang aking mga bisita, mga dati kong kaopisina, at uh, sinadya nila ang aking uh, opisina at nagpaturo sila kung paano gumawa ng uh, pabango. Dahil sabi ko, instead na bigyan ko sila ng uh, uh, pautang o sa halip na pautangin ko sila, ay ituturo ko na lamang ang uh, paraan kung paano gumawa ng pabango. At sila na ang bahalang magpalago nito. Huwag na nilang isipin ang uh, negosyo, ang uh, kapital dahil ako na ang bahalang mamigay sa kanila ng kapital. At uh, ito na nga, magmamanufacture na ulit tayo, magpo-formulate na naman tayo ng mga pabango. Ayan, so ito po yung tutorial sa aking uh, paggawa ng pabango.
So, gagawa muna tayo, tagto two hundred milliliters lang. Ano yung gagawin natin ngayon? Hugo Boss muna. Okay, so ganito yung packaging niyan guys, no? Ayan.
Ayan. Oh, hindi ko mabasa. Ah, Hugo Boss ba yan? Ayan. So, Hugo Boss yung gagawin natin ngayon. Okay, sige. Yung una nating ilalagay ay yung perfume. So, Hugo Boss muna ang gagawin natin. So, susukatin mo yung Hugo Boss, uh, thirty milliliters lang yung gagawin natin. Saan yung thirty milliliters? Dito, thirty milliliters. So, lagyan mo ng thirty milliliters yung Hugo Boss. Ayan. So, so dapat hindi, ah, hindi lalampas sa thirty milliliters, guys, ha. Okay, so yung thirty milliliters na yan, ilalagay natin dun sa Erlenmeyer mask or Erlenmeyer flask. Okay, ayan. Okay, so susunod natin ilalagay dyan ay yung, ah, fixative. So, ano tong purpose ng fixative? Ito yung magpapatagal, yung pipigil doon sa alcohol para mag-evaporate. So, para dumikit yung pabango sa ating raw material. So, para magsama-sama. Okay, so ang purpose niya para tumagal sa katawan natin yung pabango. So, six milliliters lang dyan ang ilalagay natin. Okay, six milliliters. Mm-hmm. So, ayan, one hundred fifty milliliters. So, one hundred milliliters yan. Ayan. Ilalagay dito. So, Erlenmeyer Flask. Yan. Okay. So, ayan. So, ang pag-uusapan natin, ang susunod dito sa two hundred ay titignan natin kung yung amoy niya is sobra na ba or masangsang pa or okay. Tingin mo.
Ayos lang.
Ayos lang. Kasi yung iba, ano siya, hindi kulang or sobra?
Sakto lang.
So, tatlong one fifty milliliters na yan.